Dakilang Diyos, banal ka at makapangyarihan sa lahat. Pinupuri ka namin, itinataas ka namin, Panginoong Jesus. Kayo ang nakakaalam, Panginoon, sa aming kalagayan, Panginoon Jesus. Ama, alam mo ang lahat na aming naiisip at nasa puso namin, Panginoon Jesus. Salamat, Panginoong Diyos, sa inyong kabutihan, katapatan, Panginoon, na iningatan niyo po ako sa aking biyahe papunta dito sa province ng Catarman, Northern Samar, Barangay Dalakit, Panginoon Jesus. Para ang magkapatid na ito, Panginoon, na magaling maggitara, magaling kumanta, yung nag-viral, Panginoon, kapatid ni Kuya Roberto, Panginoon, ay madalaw ko po, Panginoon, mabisita ko po, ma-interview, at makita ko po ang kanilang kalagayan. Higit sa lahat, maipanalangin at makilala sila, Panginoon, sa personal. Dahil nakikita ko lang po sila sa social media, sa Facebook, TikTok, sa YouTube, Panginoong Jesus. At salamat, Panginoon, na natupad ang aking pangarap, Panginoon, na makarating dito sa lugar na ito, sa Barangay Dalakit, Catarman, Northern Samar, Panginoon. Dalangin ko po, Ama, na ang mga batang ito, Panginoon, pagpalain niyo po sila ng mahabang buhay, kalusugan, at maraming blessings, maraming pera. At i-provide niyo po ang kanilang needs sa araw-araw. Pagkain, Panginoon, at mga kagamitan sa school, sa kanilang pag-aaral. Ama, I pray na patuloy niyo po sila tulungan at kaawaan niyo po sila at maraming tao ang makatulong sa kanila, Panginoon. Lalo na ang kanilang tatay, Ama, may karamdaman, may sakit, walang naghahanap buhay, Ama. Lord, kayo po ang Diyos na hindi natutulog. Alam niyo po, Ama, ang kalagayan po nila. Lord, pagpalain niyo po sila. Tulungan niyo po sila. At kayo po, Ama, ang magbigay sa kanila ng mahabang buhay. At lalo pa, ang mga batang ito sumikat, Panginoon, makilala sa buong mundo, Panginoon. At ito na, Panginoon, ang pasimula na sila po ay nakikilala na, Panginoong Jesus. Kayo po, Ama, ang kumilos sa kanila. Salamat, Ama. Kay buti niyo po sa amin, Lord. Tulungan niyo po kami, Ama, sa pangalan ng Panginoong Kristo. Amen. Sunod kayo sa prayer, sunod. Panginoon, Tinatanggap kita sa aking puso bilang Diyos, personal na tagapagligtas. Ako'y nagtitiwala sa iyo na ikaw ay namatay, nilibing, ikatlong araw, nabuhay muli. Panginoong Diyos, pumasok po kayo sa aking puso. Iligtas niyo po ako. Bigyan niyo po ako ng buhay na walang hanggan. In Jesus' name, Amen.